Hello guys, welcome back to my channel. Sa video natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-alis ng tubig sa loob ng air compressor na yan. Bali, mabilis lang ito guys. Kaya tara, samahan nyo ko. Simulan na natin pagkatapos ng intro. So guys, simulan na tayo ha. Kung mapapansin nyo, dyan sa ilalim ng air compressor na yan, eh meron kayong makikita na nakalawit. Ayan, no? Tapos meron siyang thread. Bali may takip siya. Yan ang bubuksan natin mamaya. Pero bago natin buksan yan, eh siguraduhin natin na yung ating air compressor ay wala nang kargang hangin. Yan muna ang i-drain natin. I-drain natin ang laman na hangin ng air compressor bago natin buksan yung nasa ilalim na yon. Kasi pag nakalimutan nyo yan at nabuksan nyo yun, eh baka humagis pa yung pinakatakip nun, eh, delikado yun, baka tamaan pa kayo. Ngayon, sigurado na wala ng hangin, nabuksan na natin yan. Makikita nyo guys, may tutulo dyan na tubig na galing sa loob ng air compressor na yan. Malamang yan, may mga kalakalawang na panigurado kasi medyo matagal nang dinade-drain to eh. So ayan, nakita nyo, ayan oh, may tubig na lumabas at kalawang na. Ganyan ang mangyayari guys kapag hindi na-drain ng maayos ang ating air compressor. Hintay lang natin na wala nang tumulo at pagkatapos niyan, meron pa ulit tayong susunod na gagawin.
A few moments later.
So ayan guys ha, bali naghintay lang ako ng ilang minuto at pagkatapos nun eh wala na ako nakita na tumutulo na tubig galing dyan sa loob ng air compressor na yan. So ang susunod natin gagawin ay i-on natin ang ating air compressor. Bali, i-on natin yan kasi para magkaroon ng kargang hangin. Pero yung nasa ilalim niya, huwag niyong ibabalik yung takip. Hayaan lang natin na kumarga ng hangin ang ating air compressor para yung mga natitirang tubig doon sa loob ng air compressor at pati yung paligid ng loob ng ating air compressor ay matuyo. Ayan, pansinin nyo guys, oh. Yung lumalabas na hangin doon pag itinapat yung kamay, basa. Tapos may ano pa, kalawang pa. So, hintay lang natin na pag lumalabas yung hangin, itapat lang natin yung kamay natin. Pag nakita natin sa kamay natin na malinis na talaga, so ibig sabihin nun, okay na yun. Na-drain na natin ng maayos. So ayan guys, tinapat ko uli sa hangin. Tapos ayan, tignan nyo. Tuyo na yung aking kamay. So ibig sabihin, okay na yan. Malinis na yung loob at wala nang tubig sa loob ng air compressor.
I am the one, the way your son don't need.
So ayan guys, na-drain na natin ng maayos ang ating air compressor. Alam nyo guys, yung ganitong pagde-drain ay importante to. Kasi pag ito napabayaan natin, yung loob ng ating air compressor na yan ay madaling kakalawangin. Kailangan lagi nyo itong idine-drain habang ito ay ginagamit nyo. Lalo na kung kayo ay nasa malalamig na lugar tulad ng Tagaytay, Baguio o kung saan man. Pero minsan kahit na hindi malamig ang lugar nyo tapos masama ang panahon, makulimlim o umuulan, kumakarga ng tubig yan. So mapapansin nyo yan guys, minsan yung sa hose nyo, yung dinudukto nyo sa ano ba to, sa spray gun, minsan may lumalabas sa tubig doon. O kaya habang ginagamit nyo to, yung inyong binubugahan o ini-sprayan ay namumuti na. So isa yan sa dahilan, meron laman tubig, <clears throat> excuse me, ang inyong air compressor. So kaya kailangan idinidrain nyo to. Halimbawa sa umaga bago nyo kayo magtrabaho, i-drain nyo yan. O kaya sa kalagitnaan ng trabaho, i-drain nyo rin yan para maging maganda ang resulta ng inyong trabaho. So guys, kung nagustuhan mo ng video ito, baka pwede naman bigyan mo ako ng isang like at pakishare mo na rin. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic sa pagpipintura o kung ano man ang ginagamit sa pagpipintura o ano mang kauri nito, mag-subscribe ka sa aking channel at pakipindot na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng video na aking i-upload. Kung meron kang tanong o comment tungkol sa ating topic ngayon, just comment lang dyan sa baba at iyan ay sasagutin ko. Bali guys, so ayan, pinatumatakbo na yung air compressor. Yung pagkasara nung pinaka nasa ilalim, ingat din kayo doon para hindi rin na lost thread. Okay guys, ngayon na yan na muna ha. So see you around guys. Bye!
Yeah.